Hello mga mom and sir! Welcome po kayo sa aking channel, ang Mam Fler's Channel. For today's video, pag-uusapan natin, pagkukwentuhan natin ang napakasaya at nakaka-good vibes na latest vlog, finally, ng RaGel. Alam kong marami ang masaya at natutuwa. Bukod sa nai-vlog na nga ang RaGel, pati na rin syempre doon sa nilalaman ng vlog na yan. So may mga, may mga bahagi dyan na gusto ko pong bigyan ng diin, gusto ko talagang kumbaga i-highlight po. Unang-una na nga po yung reaksyon, yung naging attitude ni Angelica nung uh, sinasabi di umano na nagalaw o nagamit ni Coach yung perang ibinigay ng sponsors para maibili ng lupa si Angelica. Makikita niyo po sa ekspresyon ng mukha ni Angelica na taos sa puso, no? Ang sinasabi niya na okay lang, no? Kumbaga sa ano, di bali nang nagamit, walang problema. Parang ganun ang gusto niyang palabasin, di ba? At nagmamatch yung sinasabi niya sa mukha niya. So, nung uh, nagkabukingan doon sa prank na yon, at tinanong siya ni Kalingap Rab, ay talagang sinasabi ni Angelica na nauunawaan niya lalo pa nga sa emergency gagamitin. Kasi, di ba ang ginawang alibi dyan ni Coach ay kunwari ay kinakailangan pang emergency gagamitin sa papa niya. So, talagang kumbaga parang, wow, sabi ko si Angelica ay totoong napakabuting bata. Kumbaga parang nakaka-proud na kabilang ako sa sumusuporta sa batang ito na napakabait. Hindi lang po yun, talagang makikita na natin yung kababaang loob niya kasi nung halos hindi na niya mapigilan ang pagbabatuhan ng salita ni Coach at saka ni, ni Beshi, ay talagang napaiyak na lang siya kasi parang natataranta siya kung paano niya aawatin, no? Yung bata, parang nahihiya siya kasi nandun si Kalingap Rab. So sa kawalan ng magagawa ni Angelica ay uh, tinakpan na lang niya yung bibig ni Coach kasi parang, di ba sabi niya after the, sabi niya ni Kalingap Rab na prank, ipinaliwanag niya na parang naaano na siya kasi iba na nga raw, masasakit na yung mga salitang nabibitawan ni Coach at saka ni Beshi sa isa't isa. So napapaiyak na lang siya. Wala siyang magawa, no? So kudos kay Beshi at saka kay Coach, ang galing yung umarte, ha? Though, ako po, sa umpisa pa lang, nung sinabing nagamit ni Coach yung pera, eh, uh, ano, meron na akong idea na there's something na ano na naman dito, may magaganap dito. Kasi uh, hindi naman ano eh, hindi syempre ganun, hindi hindi maglalakas ng loob si Coach. Kumbaga, kung kung kilala mo yung pagkatao ni Coach, hindi hindi gagalaw ng pera basta-basta yan. Lalo pa nga't galing sa sponsors at para kay Angelica. Maaaring siguro kung kagibitan, maaaring uh, magpapaalam at magpapaalam si Coach kay Kalingap Rab, okay? Mismo kay Angelica sa kanyang sa kanyang besh. So, kaya nung ano, nung sinabi it's a prank, hindi na ako nagulat. Though, talagang humahanga ako sa galing umarte ni Coach at saka ni Beshi. Talaga si Beshi, no? Uh, kumbaga, kahit na nga sabihin nating uh, bago siya sa, sa Kalingap, eh, masasabi natin napakalaking asset, no? So, isa pa, no, ang nakakatawa pa rito sa RaGel nga pala, no? Sa latest upload ng RaGel. Siya nga pala, no, uh, bago ko makalimutan, bago tayo magpatuloy sa pagre-reaction natin, um, kung hindi nyo pa po napapanood itong latest upload na ito ni Kalingap Rab kay sa RaGel, eh, huwag na po kayong magpahuli. Panoorin nyo po kasi nakaka-good vibes po at talagang para kang nanonood ng isang teleserye. Ang ganda po, nakaka-enjoy po talaga. Bukod sa, syempre, favorite natin ang, ang mga bida, eh, yung pinaka nilalamon po talaga ay nakakatuwa. At gusto nga pala muna <laughs> natin i-shout out yung lahat ng mga RaGel dyan. Ang dami, no? Parang dumarami ng dumarami ang RaGel. RaGel Pitik, uh, RaGel, uh, ano, Lokban ba yun? Ano ba yung mga narinig ko? Uh, RaGel Fighters, RaGel Seniors, at saka syempre, yung mga hindi kong mababanggit, basta marami pa yan. Syempre, uh, RaGel Hong Kong Kalingap Supporters. Ayan, uh, magandang maganda. Uh, araw sa inyong lahat and shout out sa inyo. So, sa pagpapatuloy po ng ating uh, reaction, no, dito sa latest vlog ng RaGel, uh, ang isa pa po sa nagustuhan ko dito ay yung, yung parang nag-flashback sa akin yung RaGel na nung panahon ni Kalingap Tata, na which is nabanggit yun ni Coach, di ba? Parang nagre-reminisce sila na dito tayo madalas nag-uusap, dito tayo madalas, di ba? Ganyan. And eto inuupuan natin, di ba? Inayos ng pangaraw ng papa ni Angelica. So, ang ganda nilang tingnan, parang nabalik yung sweetness nila, yung pagkikare ni Coach. Siyempre, ganun yung gusto natin na nagkikare si Coach kay Angelica, nag-aasaran, pero sa bandang huli, uh, parang um, uh, parang nilalambing ni Coach si Angelica. So, nakakatawa po talaga. Tapos sa huli, ayan, uh, ibinigay ni Coach yung mga pagpapala, yung mga pagmamahal ng mga sponsors o supporters ni Angelica. Nakalikom nga sila ng nasa one hundred plus, di ba yun? At meron na sila, makakabili na sila ng lupa. And soon, mapapabilang na si Angelica doon sa mga napabahayan ng Kalingap. Mababago na rin yung kanilang bahay, di ba? So, mapapaayos na rin yung kanilang bahay. At parang napaka, ano yun eh, parang ang sarap intayin noon, ano, na makakatira na sila Angelica doon sa magandang bahay na handog ng Kalingap. At syempre, ang pinaka-importante ay tuloy-tuloy sa pag-aaral si Angelica. So, ayan, maraming maraming salamat sa mga sponsors, maraming maraming, maraming salamat sa Kalingap, sa lahat ng nagmamahal kay Angelica. Maraming maraming salamat po. So, ayan, sana laging ganyan, ano, tuloy-tuloy lang. At congratulations nga pala sa RaGel dahil um, napakataas ng views, almost three hundred thousand, no? And uh, actually, nung chinek ko to, bago ako nag, ano, naggawa ng nag-video, ay nasa three hundred plus na. So, congratulations sa RaGel at sa mga patuloy na nagmamaraton sa RaGel. So with that, mga kalingap, hanggang dito na lang muna ang ating kwentuhan.
Patuloy mo lang, Team Kalingap.
Mag-iingat po tayong lahat and God bless!
Ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon.